Bo!
Ros! Nganong karon ka lang?
Ay, ti kay nagdugay ko kay
Nagmarites ka mo dito, na unsa naman ni si Rosmi. Oy, hapon ka na nauli, oh. Wala ka kabalo nga wala may bugas dire. Unsa?
Ay sus, kung napalit di ay mo.
Unsaon naman pagpalit, Ros? Kay dala nimo ang kwarta. Unsa naman ni si Rosmi? Oy, unsa ipalit namo dire angin?
Ay hala, tama di ay no. Kalimot ko bo ba nga gidala ko di ang kwarta.
Karon makalimot ka pa? Adlaw-adlaw na na nimo ang ginadala ang kwarta. Na unsa naman ni si Rosmi? Oy, ikaw ba'y gauyat? Kay ikaw ba'y ang hari?
<laughs> Normal na nga uyatan ko bukay ako baya ang ilaw ng tahanan.
Sus, dili na lang nimo kwentahon ang haligi ng tahanan, Ros. Unsa day ko? Haligi man ko ng tahanan.
<laughs>
Dali kay ikaw ang hilaw ng tahanan, ikaw na lang tanan magdala sa kwarta. No, unsa naman ni si Rosmi? Oy, nagapas mo namin sa imong trabaho. Nagunsa ka dito aw?
Ay, alangan kay nagkuan iyan di siling na yun nga mauli dayon ta kay amo na gid nga.
Chika-chika. Ros, unsa gina ka importante ang imong lakaw haw? Kami diri nangapas mo ang imong mga anak. Ano unsa naman taon ka, oy?
Kay wala man ko kabalo taon bo nga wala na day bugas bo.
Amo na kay wala ka ka problema sa mga ingana. Sus, Ako na lang tanan.
Hala.
Unsa man nga Rosmi man? Kasunod gani bantayan nimo ha nga may kuan nga na abi na kong balik ka dayon. Wala mi gikaon.
Ay sa kay Alangan mabalik ta dayon kay ginanglan gi nga magano anay eh.
Magmarites ana dito. Chika-chika maayo. Amo ni ana. Amo ni ala si kuan. Unsa naman taon?
Kita mo bo nga normal ang nabo nung sa
Normal gani puro panindigi ang imong ilaw ng tahanan.
Hala.
Unsa naman ni si Rosmi oy?
Ay sige lang kay ba amo na gid bo basta gani ilaw ng tahanan bo sila na mugunit bo nga na.
Wala man ko nagkuan sa imo ha. Wala man ko nagbabag sa imo ha nga ikaw ang mugunit sa kwarta. Wala may problema sa amo ha. Basta kabalo ka lang kung unsa ang diri ang wala.
Nang hulam untani ka anay eh kay wala pa man ko.
Puros gani kami ka kami wala. Sila wala. Ikaw ara. Dala mo ang kwarta. Unsa naman? Sunod gani tarungon mo, Rusby.
Sunod pud gani bo apason mo ko eh.
Sus, dili ka kabalo mo uli ha. Tiguang ka naman.
Hala.
Mapapas ka pa.
Hala.
Ano ginaka-importante mong lakaw dito nga pason gikahaw? Unsa naman ni si Rosmi oy?
<laughs> Susay do.
Kamuti na lang gikaon na mo diri.
Aw ti mayo gani kay nakakaon ka mo kamote.
Pero ikaw,
Wala ko kakaon gani didto.
Unsaon pagkakaon nimo kay busog na ka sa chika-chika?
Hala.
Naunsa naman? Wala na ka kauna-una kaon. Kay kung sa kuan pa lawig na kay inyong istorya. Unsa naman nga Rosmi ni bi?
Tara na bakal ta bugas.
Wala na eh na, nangapas mo na may eh. Bisan man saon pa nimo wala na.
Na bawion na panihapon karon eh.
Ikaw musugot man kaabi Rose kay sanay man kaabi magkaon sa isa ka adlaw kay isa lang kay ginatawag nga diet ka para masiksi. Sa ang pagsiksi kay isa ka sa kalabador man pud mo kaunon ni kahapon. Sa ang pagsiksi nimo ana?
Saba bo, pabalo-balo gyud nimo bo.
Eh di wala ko kapabalo-balo mauna ang tinuod.
Hala.
Pero kung lami ang sudana. Bayin na anay diet ah. Pas anay ng diet. Lami kay ang sudan eh. Kada Rose be, pag kuha na yung tubig kung sus, naunsa naman ni si Rose. May kaya palit ang bugas, naunsa naman taon ka. Uy, hapon na oh.